Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba yung kasabihan na "An investment in knowledge pays the best interest"? Sa Filipino, ang ibig sabihin nito ay "Ang pamumuhunan sa kaalaman ang nagbibigay ng pinakamataas na pakinabang." Napakagandang pagnilayan ang kaisipang ito. Isipin mo, sa bawat araw na dumadaan, may pagkakataon tayong mag-invest hindi sa pera, kundi sa ating sariling pag-unlad. Ang bawat aklat na binabasa natin, bawat video na pinapanood para matuto, bawat seminar na dinadaluhan, lahat yan ay pamumuhunan sa ating sarili. Bakit nga ba napakahalagang mamuhunan sa kaalaman? Una sa lahat, hindi ito mananakaw sa'yo. Hindi ito mawawala kahit anong mangyari. Hindi tulad ng materyal na bagay, ang kaalaman ay tumatag pa habang ginagamit mo ito. At ang pinakamaganda? Walang hanggan ang interes na maaari mong makuha. Halimbawa, kapag nag-aral ka ng bagong wika, hindi lang yun basta skill. Nagbubukas yan ng mga bagong oportunidad, trabaho sa ibang bansa, bagong kaibigan, at mas malawak na pang-unawa sa mundo. Kapag natuto ka ng bagong teknolohiya, hindi lang yan para sa kasalukuyan. Naghahanda ka na para sa kinabukasan. Alam niyo ba na si Benjamin Franklin ang may akda ng kasabihang ito? Siya mismo ay halimbawa ng taong patuloy na namuhunan sa kaalaman. Mula sa pagiging printer hanggang sa naging isa sa mga founding fathers ng Amerika, pinatunayan niya na ang patuloy na pagkatuto ay daan tungo sa tagumpay. Sa mundo ngayon na mabilis magbago, mas mahalaga pa ang pamumuhunan sa kaalaman. Ang trabahong stable ngayon, pwedeng mawala bukas dahil sa teknolohiya. Pero ang taong patuloy na natututo, patuloy na umaangkop, yan ang hindi matatakot sa pagbabago. Isipin mo na lang, ang bawat oras na ginugol mo sa pagkatuto ay parang naglalagay ka ng pera sa bangko. Pero imbes na pera, kaalaman ang iyong investment. At ang interes? Walang katumbas. Pwede itong magbunga ng mas magandang trabaho, mas maraming oportunidad, at mas magandang buhay para sa iyo at sa iyong pamilya. Hindi lang yan. Ang kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng tiwala sa sarili. Kapag alam mong may alam ka, may lakas ng loob kang harapin ang mga hamon sa buhay, may kakayahan kang magdesisyon ng tama at makatulong sa iba. Minsan, maraming nagtatanong, "Bakit pa ako mag-aaral eh, tapos na ako sa eskwela?" Pero tandaan natin na ang tunay na edukasyon ay hindi nagtatapos sa graduation. Sa katunayan, doon lang nagsisimula ang tunay na pagkatuto. Kaya nga, sa mga kabataan na nakikinig, huwag ninyong sayangin ang pagkakataong matuto ngayon.
Sa mga nagtatrabaho na, huwag kayong tumigil sa pagkatuto. Sa mga may edad na, tandaan ninyo na walang edad ang pagkatuto. May kilala ko, si Mang Pedro, 65 anyos na nang nag-aral ng computer. Ngayon, online seller na siya ng mga gulay mula sa kanyang bukid. Si Aling Maria naman, 50 anyos na nang nag-aral ng English online. Ngayon, English tutor na siya sa mga Koreano. Ang punto ko, hindi importante kung gaano ka katanda o kung saan ka nagsisimula. Ang mahalaga ay nagsisimula ka. Ang bawat hakbang sa pagkatuto, kahit maliit, ay isang investment sa iyong kinabukasan. At alam niyo ba ang pinakamaganda sa pamumuhunan sa kaalaman? Hindi ito nauubos. Sa katunayan, habang ibinabahagi mo, mas lumalago pa. Kapag tinuturuan mo ang iba ng iyong alam, hindi nababawasan ang kaalaman mo. Sa halip, tumitibay pa ito. Kaya nga, hinihikayat ko kayo, mamuhunan tayo sa kaalaman. Magbasa ng libro, manood ng educational videos, mag-enroll sa online courses, makipag-usap sa mga taong may alam sa larangan na gusto ninyong pasukin. Gawin nating productive ang ating oras sa internet. Hindi man natin makikita agad ang bunga, pero sigurado ako, ang pamumuhunan sa kaalaman ay may pinakamalaking balik sa ating buhay. Hindi lang sa pera, kundi sa kalidad ng buhay na ating mararanasan. Bago ko tapusin ang video na ito, gusto kong mag-iwan ng hamon sa inyo. Sa susunod na linggo, mag-invest kayo ng kahit isang oras sa isang bagay na gusto ninyong matutunan. Pwedeng bagong skill, bagong kaalaman, o bagong hobby. Tapos i-share nyo sa comment section kung ano ang napili nyo at kung ano ang natutunan nyo. Salamat sa inyong oras. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan ninyo. Tandaan, ang pamumuhunan sa kaalaman ay hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat ng taong maaapektuhan ng ating mga natututunan. Hanggang sa susunod na video, patuloy tayong matuto at lumago. Magandang araw sa inyong lahat.